Makumbinsi sana namin kayo, mga kapatid, na kayo man, kahit anong problema ang bumangon, unahin niyo ang Diyos. Pag may problema, sa Kanya kayo kaagad tumakbo. Pag wala na kayong kapanatagan, siyang unang hanapin ninyo. Pag meron kayong sakit, siyang unang lapitan ninyo. Sa Kanya kayo dumulog at magmakaawa. Pagka kayo kinakalom ng matinding agam-agam, lalo na kung kayong ama o ina o magulang na siyang tinatanaw ng inyong mga anak sa kanilang magiging kalagayan, ang unahin ninyo na lapitan ay ang Panginoon Diyos. Hayaan nyo na yan ang masalin sa buong sambahayan ninyo na hindi sila hihiwalay sa Diyos kahit ano pa ang mangyari sa kanilang buhay. Pagka ganyan, nakatitiyak tayo. Hindi tayo nabigo bilang isang ama na responsable. Hindi tayo nabigo bilang isang ina. Hindi nabigo ang isang mabuting magulang kung naisalin niya ang isang tunay na pagkakilala at pananalig sa Diyos sa kanyang sarili.